Hi! Hi guys! Umuulan na naman. Laging umuulan na dito kasi tag-ulan na nga. Ang daming saluyot. Yan. Yan, puro saluyot yan. Saluyot. Kumuha ako ng saluyot kasi pagkain ko sa baboy. Ibububog ko ba? Yan oh. Puro saluyot yan. Hindi yan tinanim namin kundi ano lang siya. Kusang tumutubo. Oh, ang dami oh. Yan oh. Yan. Magsasawa ka na lang ng saluyot. Hanggang doon puro saluyot talaga. Yan oh. Doon saluyot. Yan oh. Saluyot. Puro saluyot. Sasawa ka na. Yan. Pati okra. Yan, okra. Kukunin ko din yan. Pambubog ko ng baboy din. Yan oh. Puro saluyot hanggang doon. Naghalo-halo na ang puro mais. Mais at saka saluyot. Ayan, umuulan siya. Umuulan-ulan. Ayan. Tapos na kasi ang anuhan ng tabako eh, kaya ano na naman ang palay. Taniman na naman ang mga palay ngayon. Ayan. Ayan oh, puro saluyot. Ayan oh, saluyot. Sa Manila, ang mahal-mahal ng saluyot. Isang bugkos, 20. Tapos hindi pa presko. Samantalang dito eh, ano lang, sa tabi-tabi lang, mamulot ka lang, ano. Diba? Puro saluyot, puro sa okra. Ayan, puro okra. Ayan. Ayan. Hanggang doon. Umuulan na siya, oh. Umuulan na. Ayan.